Ayan. Good morning, good morning, good morning. Dito po ako, nagpal pinalitan ko ng gulong yung motor ko. Ayan po mga lalabs, wala pa siyang ligo. Ayan, di pa naligo yung motor ko. Ayan, pinalitan ko ng gulong sa harapan kasi ano na siya. Ah, ah, medyo ano na. Medyo nawala na yung mga ano niya, yung yung anong tawag noon. Hindi ko alam anong tawag noon. Luma. Ay, ayan. Ayan. Pinalitan na ni Kuya ng bagong gulong. Ito yung ano ko, yung luma ko. Ayan.
Okay na, ma'am.
Okay na? Bilis naman. May ano, may kuan na kuya, may sila na?
Okay.
Ayan.
Complete.
Thank you. Thank you, thank you so much kuya. Pila man bayad na ko kuya, pila man labor?
Na, ma'am.
one hundred. Okay, thank you kuya. Magbabayad po ako mga lalabs kasi tapos na po. Kuya, amo sana ibilin among ligid ha. Kay oh.
Sana na akong kukuha diri ha.
Ayan. Hello kuya. Ayan, tapos na po. Ito po bayad, uh, bayad kuya. Salamat kay kuya ha.
Ligid.
Oh, amo lang balik ko na niya ha. Sige, thank you. Thank you, thank you. Yan, mangumpra na may mga lalabs. Ayan, bago na yung gulong. Yung gulong sa ano, sa likod at saka sa harapan. Ayan. Bagong-bago na po. Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. Yan, thank you so much. Bye-bye po, bye-bye. Ayan. Yan, malapit dito sa may Jollibee. Ayan, mga lalabs. Ayan ang Jollibee. Malapit lang po dito. Yan, tumakbo na yung anak ko. Yan, iiwan na ako. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. See you around. Thank you so much. Bye-bye.